Isang bilyonaryo ang nakakita ng kasambahay na tumutugtog ng isang misteryosong awitin sa piano. Akala niya ay simpleng alila lang ito, pero nang lumingon ang babae, nayanig ang buong mundo niya. Dahil sa likod ng tugtugin, may lihim na tatlong dekadang itinago at isang bangkay na muling babangon mula sa dilim. Anong koneksyon ng kasambahay sa pamilyang Alvarado? At sino ang tunay na anak o ang tunay na salarin? Huwag kang kikilos, dahil bawat nota ng musikang ito ay may kapalit na dugo. Isang gabi sa malawak na mansyon ni Don Emilio, tumigil siya sa tapat ng lumang bulwagan. Tahimik ang paligid. Tanging tugtog ng piano ang maririnig, dahan-dahang umaalingawngaw sa pagitan ng mga marmol na pader. Ang musika ay malungkot, tila umiiyak ang bawat nota. Lumapit siya, bitbit ang tasa ng kape, habang umaalon ang liwanag ng chandelier sa ibabaw niya. Sa bawat hakbang, lalong lumilinaw ang tugtugin. Parang may kurot sa kanyang dibdib, pamilyar ang kantang iyon. Nang sumilip siya sa loob, halos mabitawan niya ang hawak na tasa. Isang babaeng nakauniporme ng kasambahay ang nakaupo sa piano. Ang mga daliri nito ay dumadaloy sa mga tots na para bang isinilang kasama ang instrumento. Ang buhok nito ay bahagyang kulot, nakatali sa likod, at ang mukha, may kakaibang kinis at dignidad. Hindi iyon karaniwang kasambahay. Anong kanta iyan? Tanong ni Don Emilio, bahagyang nanginginig ang boses. Napalingon ang babae. Ang mga mata nito, mga matang tila kilala niya. Ngunit imposibleng mangyari. Lumapit siya, mabagal, halos ayaw maniwala sa nakikita. Ang bawat galaw ng babae ay parang may alaala na gustong bumalik. Natagpuan ko lang po itong piano, sir, mahinahon nitong sagot. Ngunit ang tono ng boses, ang lambing, tila hinugot mula sa kanyang nakaraan. Tumigil siya sa tabi ng piano. Sa ibabaw nito, may isang lumang litrato. Siya, at ang isang babae, ang babaeng matagal nang nawala. At sa gitna ng larawan, isang batang nakangiti. Ang batang iyon kamukhang kamukha ng kasambahay sa harap niya ngayon. Ang kanyang dibdib ay biglang sumikip. Ang hangin sa silid ay tila huminto. Hindi siya makapagsalita. Ang tugtog ng piano ay muling nagsimula. Ngunit ngayon, bawat nota ay parang kurot ng alaala, isang lihim na pilit niyang kinalimutan. Sir, mahinang sabi ng babae. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba ito. Lumingon siya, hindi alam kung gusto niyang marinig ang kasunod. Pero sinabi ni Mama D. Tumigil ang babae, nangingilid ang luha. Na ikaw ang aking ama. Nanigas si Don Emilio. Ang mga salitang iyon ay parang kulog na pumutok sa loob ng kanyang dibdib. Ang tasa ng kape ay tuluyang nalaglag sa marmol na sahig, kumalat ang likido kasabay ng pagyugyog ng kanyang kamay. Anong-anong sinabi mo? Halos pabulong niyang tanong, tila takot marinig muli ang sagot.
Tumayo ang babae mula sa upuan, nanginginig ang mga daliri, ngunit matatag ang tingin. Sinabi ni Mama bago siya namatay na ikaw si Don Emilio Alvarado. Na ikaw ang iniwan niyang minahal at ang lalaking pinangakuan niyang babalikan. Ang puso ni Don Emilio ay kumabog ng malakas. Ang pangalang iyon, hindi na niya narinig ng mahigit tatlumpung taon. Ang mga alaala ay biglang bumalik. Isang gabi ng bagyo. Isang batang babae na tumatakbo palabas ng gate ng kanilang hasyenda. Si Teresa. Ang babaeng minahal niya, ngunit kailangang pakasalan ng iba para iligtas ang pangalan ng pamilya. Imposible, mahina niyang sambit. Si Teresa ay matagal nang patay na, putol ng babae, sabay patak ng luha. Ngunit bago siya mamatay, iniwan niya ako sa simbahan sa San Roque. Sinabi niya may karapatang akong makilala ang aking ama. Tahimik ang buong silid. Tanging tunog ng mga kuliglig sa labas ang umaalingawngaw. Ang chandelier ay bahagyang umuuga, parang may hangin na dumaan sa gitna ng tensyon. Dahan-dahang lumapit si Don Emilio. Ang kanyang mga mata ay puno ng gulat at pangungulila. Anak, kung totoo ang sinasabi mo di. Ngunit bago pa niya matapos ang pangungusap, biglang bumukas ang pinto. Isang matandang babae ang pumasok, si Aling Sean, ang tagapamahala ng bahay mula pa noong kabataan ni Don Emilio. Sir, sigaw nito, halatang nagmamadali. Ngunit nang makita ang kasambahay, tila natigilan siya. Diyos ko, bulong ni Aling Sean. Teresita! Napatingin ang babae sa kanya. Hindi po ako si Teresita, ako po ang anak niya. Napaatras si Aling Sean, namutla. Ngunit paano ka nakapasok dito? Matagal ko na po kayong pinagmamasdan, sagot ng babae, may halong luha at tapang sa tinig. Hindi para magnakaw. Hindi para maghiganti. Gusto ko lang malaman kung bakit ninyo kami iniwan. Si Don Emilio ay napaupo sa tabi ng piano. Ang kanyang mga kamay ay nakatakip sa mukha, pilit pinipigilan ang pag-iyak. Ang musika ay muling tumugtog, ngayon ay mas mabagal, mas masakit. Parang bawat tunog ay tanong na walang sagot. Sa likod ng kanyang isipan, bumalik ang lahat ng ginawa niyang desisyon. Ang kasal na hindi niya ginusto. Ang buhay na puno ng yaman ngunit walang kaligayahan. At ngayon, narito sa harap niya ang pruweba ng lahat ng kanyang kasalanan. Isang anak. Isang buhay na tinakasan niya. Kung totoo ang lahat ng ito, mahina niyang sabi. May isa lang akong gustong malaman. Tumingin siya sa babae, diretso sa mga matang puno ng sakit. Bakit ngayon ka lang nagpakita? Tahimik sandali ang babae bago sumagot. Dahil may dahilan kung bakit ako bumalik, Papa. Lumapit siya sa piano. Binuksan ang takip ng kahon sa ilalim ng tots.
May lumang sobre doon, kulay dilaw na, halatang itinago ng matagal. Kinuha niya iyon at iniabot kay Don Emilio. Nahanap ko ito sa lumang bahay ni Mama. Sinabi niya huwag kong bubuksan hangga't hindi ko natatagpuan ang taong nasa larawan. Si Don Emilio ay dahan-dahang binuksan ang sobre. Sa loob, may isang sulat at isang maliit na piraso ng larawan. Larawan nila ni Teresa, noong gabi bago siya nawala. Ngunit sa likod ng sulat, may isang pangalang nakasulat na hindi niya kailanman narinig noon. At sa mismong ilalim ng pangalan, may mga salitang nagpatigil sa kanyang paghinga. Mga salitang nagbago sa lahat ng alam niya tungkol sa nakaraan. Nanginginig ang mga daliri ni Don Emilio habang binubuksan ang liham. Ang amoy ng lumang papel ay bumalot sa hangin, amoy ng panahon, ng mga alaala, ng mga lihim na matagal nang nilimot. Bago pa niya mabasa, tumingin muna siya sa babaeng nasa harap niya. Tahimik ito, ngunit bakas sa mga mata ang kaba, ang pag-asa, at ang takot. Dahan-dahan niyang binasa ang unang linya. Emilio, kung binabasa mo ito, ibig sabihin ay natagpuan ka na ng ating anak. Halos mabingi siya sa tibok ng sariling puso. Ang boses ni Teresa ay parang muling bumalik, umaalingawngaw sa kanyang isipan. Ipinangako kong hindi ko sasabihin sa kanya ang katotohanan hangga't hindi siya handa, hangga't hindi ko alam kung kaya mo siyang tanggapin. Pinikit niya ang mga mata at isang patak ng luha ang bumagsak sa liham. Ngunit habang binabasa niya ang susunod na mga linya, lalong lumamig ang kanyang mga kamay. Emilio, may bagay akong itinago sa iyo. Ang batang dinala ko ay hindi lamang anak mo. Huminto siya. Tumingin kay Aling Sean na ngayoy tila natigilan din at bahagyang napahawak sa dibdib. Binalikan niya ang liham. Ang batang iyon ay may kakambal. Ang mga salitang iyon ay parang kidlat na tumama sa katahimikan ng silid. Ngunit ang isa sa kanila ay kinuha ng isang taong pinagkakatiwalaan ko noon. Isang taong akala ko ay kaibigan mo. Ang tinta ng liham ay bahagyang kupas, ngunit malinaw pa rin ang mga huling linya. Ang kakambal ay lumaki sa piling ng taong iyon at ngayon ay nasa tabi mo. Sa mismong bahay mo. Bumukas ang kanyang bibig, ngunit walang lumabas na salita. Napatingin siya kay Aling Sean. Ang matanda ay nakatingin sa sahig, nanginginig ang labi, tila may gustong aminin. Aling Sean D. Sabihin mo sa akin na hindi totoo ito, basag ang boses ni Don Emilio. Ngunit hindi siya sinagot ng matanda. Bagkus, humakbang ito pabalik, umiwas ng tingin at huminga ng malalim. Sir, mahina nitong sabi. Hindi ko na kayang itago. Ang batang iyon, ang kakambal ay si Don Mateo. Nanlaki ang mga mata ni Don Emilio. Si Mateo. Ang aking anak kay V. Tumigil siya, nabigla sa bigat ng katotohanan. Hindi, hindi maaari. Si Mateo ay T. Hindi mo tunay na anak, sir, putol ni Aling Sean, luhaan.
Ang batang iyon ay kinuha ko mula kay Teresa. Sinabi ko noon na namatay sa panganganak dahil iyon ang utos ng iyong ama." Ang mundo ni Don Emilio ay biglang gumuho. Lahat ng pinaniwalaan niya, lahat ng pinagkatiwalaan niya, biglang nabasag na parang salamin. Ang babaeng kasambahay ay nanatiling nakatayo, nakatitig sa kanila, pilit unawain ang lahat ng naririnig. Ibig sabihin, mahinang sabi nito. Ang lalaking itinuring kong amo ang kuya kong matagal kong hinahanap. Tumango si Aling Sean, nanginginig. Magkapatid kayo. Ang hangin sa silid ay tila nawala. Tahimik ang lahat, tanging tunog ng orasan sa dingding ang umaalingawngaw. Bawat tiktak ay parang martilyong tumatama sa puso ni Don Emilio. Ngunit bakit, halos pasigaw niyang tanong. Bakit ninyo ito itinago sa akin? Dahil iyon ang utos ng iyong ama, sir, sagot ni Aling Sean, umiiyak. Sinabi niyang hindi kailanman dapat malaman ng mundo ang pagkakamali mo. Pinaghiwalay namin ang kambal para burahin ang kasalanan mo sa mata ng lipunan. Ang boses ni Don Emilio ay unti-unting nagbago, mula sa gulat, patungo sa galit, at sa huli, sa matinding lungkot. Pinaghiwalay ninyo ang dalawang batang inosente para sa dangal ng pangalan. Tumindig siya, humakbang papalapit kay Aling Sean. Ang isa lumaki sa karangyaan, habang ang isa ay lumaking walang ama, nagtratrabaho bilang kasambahay sa sariling tahanan. Hindi na napigilan ng matanda ang pag-iyak. Patawarin mo ako, sir, pinanindigan ko ang utos ng iyong ama, pero araw-araw, pinaparusahan ako ng konsensya ko. Tahimik na napaupo si Don Emilio, hawak pa rin ang sulat. Ang mga mata niya ay wala sa kasalukuyan. Parang bumalik siya sa mga taon ng kabataan, sa lahat ng desisyong hindi niya nilabanan. Sa lahat ng katahimikang naging dahilan ng pagkawasak ng buhay ng iba. Lumapit ang babaeng kasambahay, marahang humawak sa kanyang balikat. Hindi ko alam kung paano ko ito tatanggapin, sabi niya sa mahinang tinig. Ngunit kung totoo lahat ito. Tumingin siya sa litrato sa ibabaw ng piano. Gusto kong makilala ang kapatid kong iyon. Nang marinig iyon, muling nagkatinginan silang tatlo. At sa sandaling iyon, bago pa man may makagalaw, isang malakas na tunog ng pagputok ang umalingawngaw mula sa labas ng mansyon. Isang sigaw ang sumunod. At sa labas ng bintana, may aninong papalapit. Ang aninong iyon ay pamilyar. Isang tinig ang sumigaw, malamig, puno ng galit. Wala nang tatakbong Alvarado sa gabi ng paghukom na ito. Ang sigaw ay dumagundong sa buong bulwagan, nag-echo sa marmol na kisam. Mabilis na bumukas ang mga pinto, humampas ang hangin na parang bagyong dumaan. Ang chandelier ay umuga ng marahas, at ang mga kortina ay pumailanlang, hinampas ng malamig na simoy. Tumayo si Don Emilio, nanginginig ang kamay habang nakatitig sa dilim ng pasilyo. Mula roon, lumitaw ang isang lalaki, matangkad, nakasuot ng maitim, at sa kanyang kamay, may hawak na baril.
Ang mga mata nito ay nagliliyab, puno ng puot na pilit na kinikimkim sa loob ng maraming taon. "Mateo," mahinang sambit ni Don Emilio. Ngunit walang sagot. Tanging mga yabag ng galit na papalapit. Ang babaeng kasambahay ay napaatras, nanginginig, habang si Aling Sean ay agad na lumapit kay Don Emilio upang protektahan siya. "Anak, pakinggan mo ako," sabi ni Don Emilio, nanginginig ang boses. "Hindi mo alam ang buong katotohanan." "Katotohanan," sigaw ni Mateo, halos bumaon ang mga ugat sa kanyang leeg. "Ang katotohanang pinaniwalaan kong ako ang nag-iisang anak mo. Habang ang tunay mong anak ay pinalaking alipin sa ilalim ng bubong na ito." Itinutok niya ang baril kay Don Emilio. "Habang ako ginamit mo bilang tagapagmana ng kasinungalingan." Tahimik ang lahat. Ang bawat hinga ay mabigat. Ang bawat segundo ay parang isang pagsabog ng kaba. "Mateo, anak, makinig ka muna," umiiyak na sabi ni Aling Sean. "Kasalanan ko ito. Ako ang sumunod sa utos ng iyong lolo." Ngunit hindi siya pinakinggan ni Mateo. Utos daw. Utos ba ang dahilan para sirain ang dalawang buhay? Ang kanyang tinig ay basag, halos punit sa galit. "Habang ako ay pinalaking mayaman, siya ay nagdusa. Habang ako ay binigyan ng lahat, siya ay pinagkaitan ng ama." Tumingin siya sa babae. "Hindi mo alam kung ilang taon kong pinangarap magkaroon ng kapatid. At ngayong nalaman kong meron pala ako ganito pa." Ang babae ay lumapit, marahan kahit nanginginig. "Kuya," mahinahon niyang sabi. Ngunit biglang itinutok ni Mateo ang baril sa kanya. "Huwag kang lalapit." Ang boses niya ay mabigat, puno ng sakit. "Hindi mo alam kung gaano kahirap tanggapin ito." Lumapit si Don Emilio, dahan-dahan, nakataas ang mga kamay. "Mateo, anak, ako ang may kasalanan. Kung kailangan mong managot, ako ang barilin mo. Huwag siya." Ang mga mata ni Mateo ay nagbago, mula sa galit, naging pagkalito, pagkatapos ay pighati. "Bakit, Papa? Bakit mo hinayaan?" Ang mga luha ay bumagsak, isa-isa, tumatama sa malamig na sahig. "Hindi ko alam," mahinang sagot ni Don Emilio. "Hindi ko alam na buhay sila. Ang alam ko, namatay sila pareho. Sinabi sa akin ni Sean at ng aking ama na wala na sila. Ngayon ko lang nalaman ang lahat." Ngunit bago pa man siya makalapit, biglang pumasok ang dalawang gwardiya, may dalang flashlight. "Sir! May narinig kaming putok." Nabigla si Mateo na paatras. Tumama ang kanyang likod sa mesa at sa pagkabigla, napakadyot ang baril. Isang malakas na putok ang sumabog. Sumigaw ang lahat. Pagkatapos, katahimikan. Nang imulat ni Don Emilio ang kanyang mga mata, nakita niyang nakahandusay si Mateo sa sahig. Ang baril ay gumulong palayo at ang dugo ay unti-unting lumalabas sa gilid ng kanyang katawan. "Mateo," sigaw ni Don Emilio, sabay takbo papalapit. Hinawakan niya ang anak, nanginginig, luhaan.
Anak ko, anak ko di. Ang babae ay lumuhod sa kabilang panig, umiiyak ng walang tunog. Kuya, wag mong isuko, please di. Ngunit mahina nang humihinga si Mateo. Ang kanyang mga mata ay tumingin kay Don Emilio. Papatawarin mo ako, di. Hindi ko gustong masaktan sila. Di. Gusto ko lang malaman kung bakit di. At sa huling salita niyang iyon, tuluyang bumagsak ang kanyang ulo sa balikat ng ama. Tahimik. Walang umimik. Tanging marahas na paghinga ni Don Emilio at mahinang hikbi ng babae ang maririnig. Sa labas, bumuhos ang ulan, malakas, tila nililinis ang kasalanan ng nakaraan. Ang mga gwardiya ay lumapit, ngunit pinigilan sila ni Aling Sean. Walang gagalaw, sabi niya, halos pabulong. Si Don Emilio ay tumingin sa itaas, sa chandelier na ngayon ay kumikislap sa pagitan ng mga patak ng ulan mula sa bubong. Diyos ko't, bulong niya, halos wala ng boses. Anong klaseng ama ako? Ngunit sa gitna ng lahat ng luha, ng sigaw, ng sakit, ang babae ay marahang tumayo. Tinignan niya ang bangkay ni Mateo, at pagkatapos ay ang ama niyang ngayon ay basang-basa ng dugo at ulan. Hindi pa tapos ang lahat, mahina niyang sabi, halos bulong. May taong dapat managot sa lahat ng ito. Lumingon siya kay Aling Sean. At alam mo kung sino. Sa mga mata ni Aling Sean, sumilay ang takot. Dahil sa dulo ng lahat ng lihim na iyon, may isang pangalan pa, ang tunay na utak ng lahat. At siya ay buhay pa. Nanlaki ang mga mata ni Aling Sean. Parang biglang nawala ang dugo sa kanyang mukha. Ang malamig na hangin mula sa basag na bintana ay dumampi sa kanilang balat, ngunit mas malamig ang katahimikang bumalot sa silid. Tahimik lang si Don Emilio, yakap pa rin ang katawan ni Mateo. Ang ulan sa labas ay bumubuhos na parang nagluluksa. Aling Sean, mahinahong sabi ng babae, ang anak ni Teresa. Sabihin mo sa amin kung sino. Ang matanda ay hindi makatingin. Pinipigil niya ang luha, ngunit nanginginig ang mga kamay niya. Hindi mo maiintindihan, bulong niya. Ang taong iyon mas makapangyarihan pa kaysa sa inaakala ninyo. Lumapit si Don Emilio, mabagal, mabigat ang bawat hakbang. Sabihin mo na, Sean. Wala na akong pakialam sa kapangyarihan, sa pangalan, o sa kayamanan. Gusto ko lang ng katotohanan. Tumingin sa kanya ang matanda at doon, unti-unting tumulo ang mga luha nito. Ang taong nag-utos sa akin noon ay ang iyong ama. Si Don Gregorio Alvarado. Napapikit si Don Emilio, parang tinamaan ng matalim na sibat sa dibdib.
Ang tatay ko di. Matagal na siyang patay. Ngunit umiling si Sean, halos mabasag ang tinig. Hindi siya patay, sir. Ang mga salita ay bumagsak sa hangin na parang yelo. Buhay pa siya. Nakatago. At matagal na niya tayong binabantayan. Paano, halos hindi makapagsalita si Don Emilio. Paano siyang nabuhay? Inilibing namin siya. Hindi iyon ang bangkay niya, sir, sagot ni Sean, halos pabulong. Lahat ng iyon ay palabas. Plano niyang manatiling patay sa mata ng mundo para makontrol ang lahat sa dilim. Ang babae ay napaatras, halos mapahawak sa dibdib. Kung ganun siya ang dahilan kung bakit kami pinaghiwalay? Bakit namatay si Mama? Tumango si Sean, umiiyak na. Siya ang nag-utos. Siya ang gumawa ng lahat ng iyon para mapanatili ang lahi ng Alvarado na malinis at marangal sa mata ng lipunan. Pinaglaruan niya tayong lahat. Ginamit niya ako, ginamit niya ang iyong ama, ginamit niya ang buong pamilya. Sumigaw si Don Emilio, sinuntok ang sahig, at umalingawngaw sa buong mansyon ang kanyang tinig. Demonyo! Wala siyang awa kahit sa sarili niyang dugo. Ang babae ay lumapit, inilagay ang kamay sa balikat ng ama. Kung buhay pa siya, kailangan nating hanapin siya. Hindi ito matatapos hangga't hindi niya binabayaran ang lahat ng ginawa niya. Tahimik na tumango si Don Emilio habang ang mga mata niya ay muling nagningas ng determinasyon. Hindi ko na hahayaang may masira pa dahil sa kanya. Ngunit bago pa man sila makapagsalita muli, biglang kumurap ang mga ilaw. Kasunod niyon ay ang malakas na kalabog mula sa itaas, sa silid na dati ay pagmamay-ari ni Don Gregorio. Nagkatinginan silang lahat. Tahimik. Isang malamig na hangin ang bumaba mula sa hagdanan. Tila may naglalakad. Isa. Dalawa. Tatlong hakbang. Ang bawat yabag ay mabigat, mabagal, parang tunog ng lumang sapatos na bakal. At sa gitna ng dilim, mula sa itaas ng hagdan, unti-unting lumitaw ang isang anino. Matangkad. Nakaitim. At sa ilalim ng kumikislap na liwanag ng chandelier, lumitaw ang mukha, kulubot, maputla, ngunit buhay. Ang mga mata ay malamig at matalim, puno ng kapangyarihang hindi kailanman nawala. Si Don Gregorio Alvarado. Tahimik siyang bumaba, isa-isang hakbang, habang nakatitig kay Emilio. Akala mo ba, anak, makatatakas ka sa kasaysayan ng iyong pangalan? Ang boses niya ay mabagal, parang umuukit sa bawat sulok ng silid. Ang mga Alvarado ay hindi basta-basta namamatay. Kahit sa kamatayan, may utang pa rin tayong dapat singilin.
Napatayo si Don Emilio, halos hindi makapaniwala sa nakikita. "Tatay, hindi maaari, ikaw ay patay," putol ni Don Gregorio, may malamig na ngiti. "Hindi ako kailanman namatay, Emilio. Tinuruan lang kitang mamatay sa loob. Dahil ang tunay na Alvarado, hindi umiiyak, hindi nagmamahal, at hindi natatakot." Lumapit siya sa gitna ng bulwagan, tinapunan ng tingin ang duguang katawan ni Mateo. "Isang kahinaan," malamig niyang sabi. "Ang batang ito ay hindi dapat isinilang." Tumakbo ang babae, hinarangan siya. "Huwag mong sabihing wala kang puso." Tumingin sa kanya si Don Gregorio, mabagal, tila nagtataka. "Puso. Ang puso ay sagabal sa kapangyarihan. At ikaw, Lee." Itinutok niya ang tungkod sa kanya. "Ang kahinaan ng iyong ama." Biglang may malakas na kulog sa labas. Bumukas ang mga bintana, pumasok ang ulan at hangin, tila sumabay sa galit ng kalikasan. Ngunit si Don Emilio ay humakbang pasulong, itinaas ang ulo at tinapunan ng matalim na tingin ang ama. "Tama na. Wala nang kapangyarihan ang pangalan mo sa bahay na ito. Ito ang huling gabi ng Alvarado na sinungaling." At sa sandaling iyon, habang bumubuhos ang ulan, habang kumikislap ang kidlat sa labas ng bintana, isang matalim na putok muli ang umalingawngaw. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi malinaw kung sino ang bumaril. Ang putok ay dumagundong sa buong mansyon. Sumabay dito ang malakas na kulog na para bang langit mismo ang sumigaw. Pagkatapos, katahimikan. Ang usok mula sa baril ay dahan-dahang kumalat sa pagitan ng liwanag ng chandelier. Sa sahig, si Don Gregorio ay nakahandusay, ang tungkod niya ay gumulong palayo. Hawak ni Don Emilio ang baril, nanginginig, mga mata ay nanlalabo sa luha. Ang kanyang dibdib ay mabigat, parang binunot sa kanya ang huling hininga. Lumapit ang kanyang anak, ang babaeng anak ni Teresa, at dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ng ama. "Tama na, Papa," mahinahon niyang sabi, habang ang ulan sa labas ay humupa na. "Wala ka nang kailangang patunayan. Tapos na ang lahat." Bumagsak ang baril mula sa kamay ni Don Emilio, tumama sa sahig ng may mahinang tunog. Lumuhod siya sa tabi ng katawan ng kanyang ama. "Tay," bulong niya, halos hindi marinig. "Lahat ng ito ginawa mo para sa pangalan. Pero sa huli, ang pangalan natin ang sumira sa atin." Pinikit niya ang mga mata ni Don Gregorio at tumayo ng dahan-dahan. Sa likod niya, pumasok ang mga gwardiya at ilang tauhan ng pulisya na tinawag ni Aling Sean. Ang liwanag ng mga flashlight ay tumama sa mga dingding, nagbigay ng anino sa bawat mukha. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, may kakaibang katahimikan, parang sa wakas, natapos na ang sumpa ng mga Alvarado. Lumapit ang babae sa piano. Doon pa rin nakapatong ang lumang litrato, si Don Emilio, si Teresa, at ang batang nakangiti. Kinuha niya ito at ngumiti ng mahina. "Ngayon, magkakasama na kayo," bulong niya.
Pagkatapos ay tumingin siya kay Don Emilio. "Papa, umalis tayo rito. Wala nang dapat manatili sa bahay na ito." Tumango si Don Emilio, marahang huminga at sabay silang naglakad palabas. Habang binabagtas nila ang pasilyo, ang liwanag ng umaga ay dahan-dahang sumisilip sa mga basag na bintana. Ang ulan ay tumigil at ang mga ibon ay muling umaawit sa labas. Sa huling pagkakataon, nilingon ni Don Emilio ang lumang mansyon, ang tahanang naging saksi sa mga lihim, sa kasalanan at sa kabayaran nito. "Walang yaman o pangalan ang mas mahalaga sa kapatawaran," sabi niya sa sarili. At sa huling hakbang nila palabas ng gate, isang sinag ng araw ang tumama sa kanilang mga mukha. Parang senyales ng panibagong simula. Habang papalayo sila, naririnig pa rin sa loob ng mansyon ang mahina, malungkot na tugtog ng piano, ang parehong awit na tumugtog noong una silang nagkita. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito tunog ng pagdurusa, kundi isang himig ng paghilom, ng kapatawaran, at ng wakas.